Karon sis, unsa may sakit nimo? Bisaya ka? Tagalog?
Bisaya, Brad.
Ah, Bisaya mo ko. Taga Cebu ko. Na ako ron sa Amerika.
Bohol ko, Brad.
Ah, Bohol ka. Kinsa may nag-refer mo sa kuha?
Gilabtan daw ko, Brad, ug kaw.
Kinsa may gingon?
Nasuya.
Kinsa may gingon?
Si kasamahan mo, si Arjun.
Ah, si Arjun.
Siya yung taga Dawis.
Oh, si John Patig.
Oh,
Ah, si John.
John.
Oh. <clears throat> Masugid na followers ko yan si John. So,
Siya nga nagbigay.
Iyang nakitaan nga naay nang hilabot sa imuha.
Oh.
Unsa may sakit nimo?
Ay, kuan, di, usahay kay dili ko kaginawa. Hangakon ko niya, ako mga panit kay katon.
Pila na nakaadlaw?
Nagtaod na ni Brad, mga lapit na sis nagsugod 2017.
Uy, kadugay na ba?
Oo. Muntik na nga akong mamatay kay nagrabe ko. Ilang beses na ako na hospital.
Unya, unsa may sulti sa doktor?
Walay findings.
Mao ba? O sige, kadyo ta. Ang kaliwa o kanan?
Kanan. Kanan.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawag kong espiritong nagpasakit sa babaeng ito, saan man kayo naroon, pasok dito sa aking sidlan. In Jesus' name. Labay, duha kamot, duha kamot, sige. Gikan sa ulo, asay mong mata, asay mong mata, apila. Ilabay, kana, ilabay, duha kamot, duha kamot. Kana. Sige, ginhawa sis, kung wala na ba sis?
Okay na, Brad.
Si, pagpag pa, pagpag pa. <clears throat> Lahi ra imong ginhawa ganina nga wa pati ka tambali o karon.
Malipong ko ganina, Brad.
Ganina katong wala pati ka tambali.
Oo, malipong ko.
Pero karon okay na.
Okay na, Brad. Ipaningot ko.
Oo, kanang paningot sis. Karga na siya nga gibutang sa imuha nga nigawas. Ah, sis, kay <clears throat> may pinagpawisan na pa, wala na.
Okay na, Brad.
Okay, wait ha. So okay na imong ginhawa, say ginhawa.
Tanaway mong mata, tanaway mong mata. Kung wala ba sa nitinaw?
Okay na, Brad.
Ah, okay na imong ginawa ha?
Ah.
Ang imong mata nilinaw, nitinaw ang imong mata.
Ah.
Sa Sa ganina lubog.
Tinaw. Lubog.
Di murag di ka makaklaro. Karon tinaw na. O usa man na, usa po na sa kulam ilang apilo ng mata. So karon okay na imong mata. Na ang imong ginhawa okay na pod. Di pareha ganina. Tanawa ko na, tanawa imong kamot, daliri kung pantay na ba? Talaga yan. So pantay na.
Mantay nga.
O pasalamat sa Diyos.
Mantay.
O bakit O bakit tumawa ka?
Praise the Lord.
Pantay? O pasalamat ka ni John Patig na
Okay po.
nirefer ka sa akin. So, ganina di ay, sa wa pa tika tambali, malipong ka.
Oo. Itong ko.
Taga-adlaw na mo batayon, malipong ka.
Oo.
Uy, kaluoy gani mo gud. 2017 hanggang hantod ron.